Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang lumalala at tumitindi na bakbakan ng Israel kontra sa mga Hamas. At nito-nito lamang mga kaibigan ating natampok na ito na yata ang resulta ng pagpapalayas ng bansang Israel sa mga tao na nananampalataya sa ating Panginoong Hesus dahil hindi nila wini-welcome ang ating Panginoong Hesus sa lugar ng Israel. At tila baga mas tumitindi pa ang dilubyo na nararanasan ngayon sa bansang Israel dahil ang Lebanon ay nagpalipad din ng missile laban sa Israel. Atin itong pag-usapan mga kaibigan. Hezbollah, ayon sa kanilang pahayag, ay nagsabog ng mga missile mula sa Lebanon patungo sa Israel noong Miyerkules na nagdulot ng pagbabanta ng pagsalakay matapos mamatay ang tatlong miyembro ng grupo na suportado ng Iran noong unang bahagi ng linggo dahil sa tumataas na tensyon sa border. Ang pinakabagong palitan ng putok ay dumating habang nagtambak ang Israel ng tropa at mabigat na mga armado sa paligid ng Gaza bilang tugon sa kampanyang pagsalakay laban sa mga miyembro ng Hamas sa isang alitan na nag-iwan ng daang-daang patay sa parehong panig. Sinabi ng Hezbollah na tinarget nito ang isang posisyon ng Zionist Israeli. Nakaharap ang bayan ng Daira gamit ang mga gabayang missile bilang matibay na tugon sa mga pagsalakay ng Zionist na nagresulta sa pagiging martir ng ilang kapatid ayon sa isang pahayag ng grupo. Binalaan nila ito ng desididong tugon sa mga pagsalakay ng Israel na naglalayon sa kanilang bansa ang seguridad ng mga tao, lalo na kapag ang mga ito ay nagreresulta sa pagkamatay ng mga martir. Sinabi ng militar ng Israel na bilang tugon sa anti-tank missile na ginamit upang barilin ang sundalo ng I D F, ito ay isang hukbong sandatahan. Kamakailan lamang, sinundan ng isang eroplano ng I D F ang isang military observation post na pag-aari ng teroristang organisasyon na Hezbollah sa Southern Lebanon. Iniulat din ng militar ng Israel na binomba ng artillery ang lugar kung saan nagmula ang pagsabog ayon sa militar. Si Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos ay nagsabi na ang Washington ay nagbibigay ng malakas na tulong para sa Israel, kabilang ang mga missile para sa Iron Dome Interceptor system nito, habang ang pinakamalaking aircraft carrier ng Estados Unidos ay naatasang lumapit sa bansang Israel. Binatikos ng Hezbollah ang pananaw ni Biden na sinasabing ang paglipat ng aircraft carrier battle group ay nagpapakita ng kahinaan ng makinaryang militar ng Zionist o ng mga Israeli at ang pangangailangan nito ng patuloy na suporta mula sa labas. Hindi magiging takot ang mga faksyon ng resistance na handang makipag-alsa ang Hezbollah.
Handa para sa anumang senaryo ayon sa state-run National News Agency o N N A ng Lebanon, sinaktan ng putok ng Israel ang isang bayan sa border at nasugatan ang tatlong sibilyan. Idinagdag na direktang tinamaan ang mga halos sampung bahay. Ang isang correspondent ng A F P sa bayan ng Daira sa border ay nagulat ng bombardment malapit sa residensya na lugar na nagdulot ng sunog sa malapit na kagubatan. Sinabi ng N N A na tinutukan ng putok ng Israel ang ilang lugar sa paligid ng border na sinupalpal ng mga machine gun ng resistance. Noong Lunes, sinabi ng Hezbollah na tatlo sa kanilang miyembro ang namatay sa Israeli strikes sa southern Lebanon matapos subukan mga miyembro ng Palestinian militants na tumawid sa border. Binalaan nito ang Israel at ang kanilang malapit na kaalyado ang Estados Unidos ng Hezbollah laban sa pagbubukas ng pangalawang harap na hakbang sa pagkalaban ng Israel sa mga Hamas sa Gaza. Ang hukbong Israel ay handa para sa anumang senaryo ayon pa sa tagapagsalita na si Daniel Hagari. Nakikita ng Hezbollah ang ginagawa ng Israel sa Gaza. Nakikita ito ng Hezbollah at nauunawaan niya. Ang Israel ay patuloy na sumasagot araw-araw ng putok mula sa Lebanon na nagsimula matapos magpaputok ang Hezbollah ng mga rockets sa isang pinagtatalunan na border ayon pa noong linggo. Sinabi ng Army ng Lebanon na natagpuan nila ang rocket launcher na nagpaputok ng ilang rockets noong Martes, isang atake na sinabi ng Hamas na kanilang ginawa. Sa Israel, ang bilang ng namatay mula sa kakaibang pag-atake ng Hamas sa kabilang border ay umaabot na sa one thousand two hundred. Karamihan dito ay sibilyan, habang inuulat ng opisyal sa Gaza ang higit isang libo na tao na namatay habang binobomba ng Israel ang teritoryo sa mga airstrikes. At tunay nga mga kaibigan, tumitindi na ang paghihirap ngayon sa bansang Israel dahil na rin sa mga desisyon nila na ayaw nilang kilalanin, isa na dito ang ating Panginoong Hesus. Ngunit binabanggit sa Isaiah forty verse thirty-one, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Tunay nga mga kaibigan, ang mga tao na nagpapasakop sa ating Panginoong Diyos ay hindi kailanman maghihina. Nawa ay maintindihan mo ito kaibigan, na ang tanging kaligtasan natin at sandata natin sa lahat ng pagsubok natin sa buhay na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil inalagaan niyo po kami. Patuloy niyo pong gabayan, Panginoon, ang mga kaibigan po namin sa Israel, gayon din sa mga karatig nitong bansa na kumakalaban sa kanila.
Nawa ay magkaroon ng kapayapaan at tulungan din kami, Panginoon, na maging panatag ang aming kalooban habang kami, Panginoon, ay naghahanda rin sa malapit na po ninyong pagdating. Purihin ka, O aming Panginoong Diyos, at tulungan kami, Panginoon, na manampalataya hanggang sa huli, sapagkat ito aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.